Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa amin na lang yon. Ito ang sinabi ng aktres na si Kim Chiu tungkol sa status ng relasyon nila ni Xian Lim sa gitna ng mga haka-haka na break na sila. May mga chismis na kumakalat na split na sina Kim at Xian. Ngunit walang kinumpirma o itinanggi ng alinmang kampo ang issue. "Grabe, sa amin na lang yon. We'll just keep it to ourselves na muna," sabi ni Kim sa isang interview sa 25th anniversary fashion show ng Filipino designer na si Francis Libiran noong Biyernes ng gabi sa City of Dreams, Manila. Nag-ugat ang mga espekulasyon sa solo trip ng aktres kamakailan. Nauna nang itinanggi ni Kim ang chismis na naghiwalay na sila ng kanyang boyfriend.
Kim, pakilinaw lang kasi nai-issue na naman kayo ni Xian na break na raw. Kasi nga solo ka sa
Yes.
Grabe.
ABS-CBN, tapos nagsusolo travel ka.
Kayo talaga. Baka nalilinlang lang kayo.
<laughs> Pero ano, okay naman kay NAC.
Kayo naman. Okay naman kami ni si Opo.
Very strong.
Okay naman kami, Opo.
Ano yung secret sa isang okay na relationship? Masaya sa showbiz kasi marami syempre mga trigger.
Oo, mapanlinlang ang showbiz. Pero ay, maayos naman, masaya naman po.
Matapos ang kanilang tagumpay sa seryeng Linlang, ikinwento rin ni Kim kung gaano siya kasabik na muli niyang makakasama si Paulo Avelino para sa isang bagong proyekto. Ang remake ng hit Korean show na What's Wrong with Secretary Kim na ipapalabas nila sa 2024. Nagpasalamat siya sa mga fans na nagustuhan ng Kim Paulo chemistry sa Linlang at sinabing sobrang saya niya sa buhos ng blessings sa kanyang career. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.